Hello everyone! Welcome back to my channel, M G's Vlog. Good morning, good afternoon, good evening. Salamat sa mga subscribers ko na naniniwala sa aking channel. Hello po! Magandang araw po sa inyong lahat. Thank you po sa mga subscribers ko. Sa hindi pa po nag-subscribe, subscribe na po sa aking channel. Hello, hello, hello! Yes! Happy lang! Siyempre, masaya tayo. Ayan, pag-usapan po natin dahil ito na. Kailangan tayong alerto. Mm. Ito pag-usapan natin dahil natapos na nga yung fake proposal, fake engagement. Yan ang isusunod dyan. Ay fake marriage, ay fake wedding. Ano pa nga ba? Di po ba? O, magiging masaya mga milats? Mm. Sinong nauto? Mga milats! Ang mga AlDub Nation hindi na nila mang-uto dahil ang AlDub Nation nga ang nagsusuko ng katotohanan eh. Booking-booking sila, butata sila. <laughs> Ay, gagalit sila. Ay, nako. Ma- tapos sasabihin nila, mag-iiyak. Sino iiyak? Sila ang iiyak. Matagal nang panalo ang AlDub Nation. two thousand sixteen pa, panalong panalo na. Mm. Ay, Diyos ko, ako masaya, excited din ako sa fake wedding. Kung ano na naman ang mga pautot nila. Panlilinlang nila. Oh, di ba mga palangga? Oh, ito. Kasi, alam mo, yung mga mulats, yun lang, ito lang, ito lang ang papanoorin nila. Siyempre, nakikiramdam lang din sila. Pero alam nila ang katotohanan. Nasasaktan sila. Pero mga AlDub Nation, wala, masaya. Masaya. Fight for real. Re- Richard is real. AlDub is real. Kasal na. Ay! Tapos, oh. Di ba nabutata sila? Huling-huli ng AlDub Nation. Yung ginamit na, tandaan nyo yan. Yung mga mulats na manonood sa vlog ko, yung ginamit na wedding, ay, sorry, engagement ring, yung naka-post, ay, makinig kayo, yung naka-post sa Twitter, ay sinuot na ni Maine noong March four, pagkatapos ng birthday niya. Mm. Kung matandaan nyo mga mulats yun, pinopost nyo pa sa inyong Ano, sa inyong ano, fandom, sa sa Twitter, sa inyo, side nyo, sa mga M O S F nyo, sa kanyo, sa inyo. Pinopost nyo pa yung nakahawak si Maine ng baso. March four yon. AlDub Nation? Mm. Ang naghuli doon, nakakahuli doon. Naghawak si Maine ng ano, yoon yoong hinawakan niya na baso, nandoon yung mm, yung engagement ring. March four, July twenty-nine, twenty twenty, yun ang user na wedding or fake wedding, ay fake proposal. Nakakahilo na yan ah. Fake proposal. Kaya yung iba, sasabihin nila, nagkakahilo. Nakakahilo talaga dahil hinihilo nga tayo eh. Pero syempre, sas, talagang eh, sasabihin natin ang katotohanan. March four, sinuot niya. July twenty-nine, twenty twenty, twenty twenty-two, doon nagsabog yung fake proposal. Yun din ang ring na ginamit. Butata nga kay R J nga yon sa asawang tunay ang ginamit. Siyempre, utos! Sino mag-utos? Mga management. Para lang ipasabog, para lang buwagin ang AlDub Nation. Dahil, ewan ko ba kung bakit sila natatakot sa mga AlDub Nation. Nandyan pa rin. Pag nasa nasabi ko sa inyo, pag mayroon pang AlDub, nandito pa ang mga AlDub Nation. Ayan. O ano mga mulats? Sugod-sugod pa kayo. Kami may bala. May mga nakabaon sa baul. Nandyan marami yan, naka-stack ang mga bala namin. Fight! Dalhin na natin. <laughs> So good. <laughs> Sabi pa nga ni Min, laban kahit walang kalaban. Hmm, di ba? Tapos yun. Bakit sinuot? Dahil nabutata. Hmm. Lahat kung anong mga balita, wala. So yaan, niluluto na ngayon yan. Dahil kung natatandaan nyo yan, mga palangga, balikan natin. Diba may meron noon si may na-interview na twenty-eight daw siya ikas- ikakasal. So next year, twenty-eight na siya. So yung movie ata, baka abutin din, abutin din yan ng next year. O, di ba? Kasi T S pa ngayon eh, umpisa pa, ano pa ngayon? O, ilang buwan ba yung T S? three months? four months? O, di! Mag-January, February. Ay, di, yun na nga yun!
Diba? Nakaplano na yan, nakasulat na siguro niyan kung ano ang gagawin. Kasi, oh, mag twenty-eight siya next year. Next year din yung movie. Ay! Aring king king king! Aring king king king! Diba? Kailangan ready tayo. May pasabog yan. Kaya relax lang kayo mga palangga. Relax. Calm down lang. Wala po yan. Pasabog nga yan. Tapos, ang ginagamit pang mga ring, sa asawa na tunay. Pati ata yung, baka ang gamitin niya ng mga ano, yung tunay na alala nyo yun dahil mayroon silang secret marriage. Before na, K S yun. Nag-secret wedding na sila. Um, secret marriage, secret, secret wedding maaga. October twenty-two, twenty sixteen. Di ba, mga palangga? Baka yun ang ipalabas or pik-, basta piki-pikiin lang nila, luto-lutuin nila kung ano lang pandagdag nila. Ay, ang lalaki na yan, nandyan lang yan, nakaupo. Siyempre, gagawan lang yun ng mga kampo ng kadiliman ng video. Hmm. Yan na, pampautot lang ba? Yun lang yun sa mga nauuto. Huwag na kayong magpauto. Kasi ang dami na at nahuhuli sila, nabutata sila. Hmm. Gagawaan yan. Lulutuan talaga yan. Iwan ko kung anong klaseng luto. Hmm. Lutuin nila yan. Gagawa nila yan ng fake wedding. Tapos yung lalaki naman, kunyari, may wedding. May wedding ring. Eh, <laughs> baka naman, nagpakasal na siya sa kanyang syuta na taga Dubai. <laughs> Siyempre, may syuta yan, sas. Sus, kung grabe ba mo, hayod, kayod, kayod yan. Ha? May mga video yan si Congress Gay kung nakikita nyo. Maraming nakakaalam na Congress Gay yan. Di ba? Hmm. So, sasabihin nila, hindi, maniniwala sila kasi ilalagay na naman sa mga channel na yan na ibabalita. Channel two, Channel seven, Channel five, ibabalita na naman. Kung ano pang mga channel na ganyan, may fake wedding na susunod. Wala yun. Showbiz lang yun. Kung sasabihin na naman ulit nyo, mga palangga, na bakit naman naiinis kayo kay Maine at pumapapayag, pati yung asawa pumapayag. Pira nga lang yun, showbiz nga lang yun, walang katotohanan ang lahat. Pera, pag nandyan ka sa showbiz, lalo na nga yung pandemic at mm, kailangan ng pera, pera, pera. Pautakan yan para, pautakan yan para magkapera. Yun lang yun eh.
Kaya nga, mga palangga, showbiz nga yun. Showbiz lang yun. Kaya nga sila yumayaman. Kaya nandyan sa inyo kung tangkilikin nyo pa. Huwag nyo na, ito lang tandaan ko sa inyo. Huwag nyo nang tangkilikin pa dahil lalo na silang yumaman kung ano pa ang mga palabas nila. Huwag nyo nang bibilhin lalo na yung mga dyaryo. Huwag nyo nang bibilhin. Peke lang yun. Kung ay, pag may makabasa kayo, huwag nyo nang, huwag nyo nang bibilhin dahil puro lang yung kapikian. Sinong yumaman sila? Huwag nang gumastos, isi-save na lang natin. Nawa, mayroong project yung mag-asawa. Doon na natin pabunggangi, pabunggahin. Brum, brum, brum. Pila-pila ng maaga. Ayan yun. Basta sa mag-asawa. Fight tayo doon at tangkilikin natin yan, mga palangga. Tandaan natin, mayroon talagang lalabas na fake wedding. Kaya kailangan tayo ready. Sabi ko sa inyo, walang katotohanan ang lahat. Peke lang yun. Tandaan natin, yung ang engagement ring ay sinuot din yon doon sa fake proposal. Yun naman ang wedding ring, malay natin na nandyan, kailangan natin unahan at wedding band. Yun na naman ang susuotin sa fake wedding. Wala pong katotohanan ang lahat. Showbiz lang yun. Mag-asawa na yung dalawa since two thousand sixteen. God bless you all, mga palangga. Tandaan lang natin yan. Kailangan lang natin may mga bala tayo. Huwag tayong magpapa... Ano pangalan nito? Yung magpapa-apekto. Hmm, katotohanan lang tayo, mga palangga. God bless you all. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo rin ang aking vlog. Kung sino pa po ang hindi pa nag-subscribe, subscribe na po sa aking channel. God bless you all, mga palangga. The M G's Vlog.